We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It! With excitement, magandang gabi po sa inyo lahat. Ang mga nasa Luzon, ang mga nasa bahagi naman ng DXKI, Koronadal, Cotabato, magandang hapon po sa inyo kung Miyerkules naman dyan. Kamusta ka po, Ate Maru? Kamusta ka po?
We can do it all the time. Alam mo, pag sinabi mong we can do it, the strength of the Lord na parang wala kang kinatatakutan because we can do it through Christ, no?
Mhm.
Kaya maganda yung intro natin, Dave. We can do it!
Aba, eh bakit ka naman magkakaroon na pa? Kaysa naman lalambot-lambot ka weekend doon, hindi naman yata maganda yon. Natutunan ko kay Ate Grace, dati timid siya eh. Pero noong na-feel siya ng Panginoon, nawala yung timidity, pinalitan ng katapangan.
Oh,
Ganon din ako, Ate Maru, Kuya Keith, Ate Grace. Dati din ako mahiyain, nung tumanggap ako sa Panginoon at tapos po sa kanya kapangyarihan, kumapal na ang apog. <laughs> Ito po ang nangyari.
Yeah.
<laughs> We are very happy. Si Ate Maru talaga ang dali patawanin niya. <laughs> Nagpapasalamat tayo sa Diyos. Kasama natin muli for the third time, Pastor Keith Hainga at ang kanyang butihing may bahay, Ate Grace Paraguas Hainga. Welcome po. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Hello, hello.
Kamusta po dyan sa inyo sa Pilipinas?
wow.
Eh, alam ko, kainitan na ngayon. Mayo 17 na eh. Dito sa atin sa California, medyo magkalayo po kami nila Pastor Keith. Kami po ni Ate Maru, nasa Timog, California. Anaheim si Ate Maru eh. Valencia po kami. At sa bahagi naman ng Hilaga sa Norte, nariyan naman ang Kuya Keith at ang Ate Grace. Nandun po sila sa isang municipality na tinatawag na Vallejo o sa ibang mga Kastila, Vallejo. Kamusta po ang klima dyan sa inyo, Kuya Keith and Ate Grace?
Very comfortable dahil ang ano dito, alam mo ba ang Vallejo eh sister city ng Baguio.
Is that a fact? Talaga po ba?
That's right. Kaya yung weather dito parang Baguio. <laughs> A little
Parang
Wow.
colder, but it's almost like Baguio.
Malamig, malamig dyan sa area na yan kasi when it came na dito sa Amerika, dyan kami banda napadpad sa Daly City, sa Pacifica.
Mhm. Mhm. Mas malamig dito. Oo.
Oo.
By the bay.
Ayun.
<clears throat> By the bay.
Almost the whole year round ay malamig at saka medyo maulan-ulan, foggy ng konti.
Mhm.
Mm.
Hindi ko alam na sister city pala ng Baguio City ang Vallejo. Ano po? Ang wala lang dyan yung Mines View Park. Ano po? Yun lang wala diyan.
Ay.
Hindi nyo nakikita. Balikan natin ang Pastor Keith Hainga. Nagtapos sa paaralan sa Maynila ang kanyang degree, Bachelor of Science sa Aeronautical Engineering. Ang atin namang Ate Grace, Bachelor of Science at Industrial Engineering naman sa St. Louis University sa Baguio. Pero kapwa sila nagtagpo sa Philippine Baptist Theological Seminary sa Baguio. Talagang yung landas ninyo pinagtagpo talaga ng Panginoon. Sila po yung nagsama simula pa ng taong 1992 at sa biyaya ng Diyos ay pinagtitiyagaan pa rin ni Ate Grace si Kuya Keith at magkasama pa rin sila ngayon. At pero madaling Pastor Keith is one person na napakadaling mahalin. Kasi tinan mo na lang ngiti ni Kuya Keith. Yung dimple niya hindi pa rin nawawala eh, Kuya Keith.
Oh.
Diyan ako talaga humanga sa una kita nakita eh. Ang haba-haba po ng buhok ni Kuya Keith nung araw para siya si Bob Dylan.
Yeah.
At ngayon po ay clean cut na po siya. Pero balik tayo doon sa inyong buhay. Kayo'y tumanggap sa Panginoon. Si Kuya Keith ay akala niya kung hindi naman siya masamang tao, hindi na niya kailangan ng Panginoon, tumanggap siya sa Panginoon. Si Ate Grace naman, ganun din. At binigyan siya ng self-confidence ng Panginoon. Nakakilala sila sa Panginoon, nagtagpo sila sa seminary at nagsimula ang kanilang ministry sa Pilipinas. Pakigabayan niyo nga po kami sa inyong faith journey. So nagsimula kayo ng ministry sa Pilipinas, di po ba?
Well, like I mentioned nung two weeks ago, <clears throat> nag-start ang ministry ko sa Manila, Las Piñas specifically. Naging lay pastor ako doon. Pero nung nakita kong kailangan ko ng training, umakyat ako sa Baguio, tapos doon ako nag full-time student sa Baguio noong 1982. I think it was 82. I think I went up to Baguio. At dahil doon sa training ko doon, binigyan ako ng field education doon sa University Baptist Church. That's where I nagkaroon ako ng ministries na at first choir director, <laughs>
Choir director.
Wow.
tapos church planter. There was a number of church plants na nagawa namin sa Baguio. There are two. Actually, binisita ko the last time I was nasa Pilipinas ako. Two na binisita ko ng mga naging church plant na ongoing churches now.
Praise the Lord.
Very good churches. So I praise the Lord for that. So at doon kami, <clears throat> doon ako na ano nga sa UBC na assigned sa field education. And it so happened, si Grace, doon din siya. Doon siya member. Actually, later on, nung nag-graduate ako ng seminary, tinawag ako ng UBC na maging pastor.
ng University Baptist Church sa Baguio.
Oh.
It was, I think, 86, 87, 87, 87 ako tinawag na maging pastor doon. At that time, si Grace, nasa seminary, tsaka siya ang naging youth pastor, youth minister ng UBC.
Nasa seminary.
So that's when our ministry story began to really converge. Na ako ang pastor, siya ang youth.
Ayun.
Youth, not youth, youth leader, youth coordinator.
Leader. <laughs>
<laughs>
Nakita mo si Grace doon pala.
So, habang pastor siya, akong youth pastor or youth minister.
Yeah.
Tapos, nag-aaral sa seminary at that time habang siya nagpapastor. So
Very
At hindi mo,
that's how we became friends. Mas we were working together na. Wala pa, kung may binibiro na kami noon, pero we're saying, oh, walang zing, eh, walang, <laughs> walang, <laughs> pero na-develop through that time na we were
Wala. <laughs>
sa madalit sabi, Kuya Keith, ano, nakita mo si Ate Grace, eh, in Jesus' name mo na lang. At hanggang sa talagang hindi mo na siya pinawalan.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Yeah, it took a while for us, but in the end, we actually became very good friends, parang best friends nga. Kaya when we got married, it was like marrying our best friend.
Wow. At yan ang pinakamaganda, marrying your best friend.
Wow.
Totoo yan.
Correct. Correct. Mm-mm.
Tuloy mo, iho. Tapos niyan, eh, nasa Baguio kayo.
So we were doing ministry together <clears throat> sa Baguio.
Sa Scout Barrio naman tayo.
And then after, there was a time na I left UBC, and especially when we were married na, I left UBC and I continued to help a church, yung isang naging church plant ng UBC sa Scout Barrio, which is kung saan si Grace.
Oh, yes. Si Grace. Aha.
And so yung isang church plant actually dun sa Scout Barrio, which is still there right now.
Amen.
<clears throat> So we began to work together there. And the same kind of ministry na just helping each other, especially also sa worship. And then there came a time na,
Because at that time, you were working on your project. At that time.
yes, I was,
Kaya hindi siya, we were not full-time sa church. He was working on his project, yung Greek Tagalog Dictionary. Yeah.
Okay.
Call it, Sola.
yeah, Greek Tagalog lexicon.
Lexicon.
Yeah.
So, nung natapos yon, that's when we were asking the Lord, okay, Lord, tapos na to, naka 2 years yata, eh, no?
2 years.
About that, like, so where do you want us to go next? What will we do? You know, what? So we were praying, tama-tama, nakatanggap siya ng call from here, from Vallejo.
Yeah. It was really strange because as far as we were concerned, as far as I was concerned, ang ministry ko sa Pilipinas.
Oo.
Pero it was interesting na may tumawag na yung pastor of this church where I am now, at that time Vallejo International Baptist Church ang pangalan niya.
Okay.
Tinawag ako tapos tinanong kung interesado ako na pumunta dito sa States to and the call was supposed to be <laughs> ano, associate pastor or assistant pastor.
Oh,
No? So, yun. And we believe it's really from the Lord because first of all, I wasn't really thinking of ministry here. Secondly, when we said, okay, we're willing to consider na pumunta dito, it was very fast. Nung February, ano, February ang tawag, ang official tawag, and we said yes.
Yung tawag, February.
September, nandito na kami.
oh wow.
The processing of papers was very quick. And both of us were able to come over here. But here's the other thing. Similar to my experience in Moonwalk Baptist Church sa
<laughs>
Okay.
Las Piñas, similar to that, pagdating namin dito, I was supposed to be associate pastor, assistant pastor.
Na naman.
Pagdating namin dito, the very first thing I learned, yung pastor dito was resigning and moving out.
Oh.
Oh.
So, long story short, akong naging senior pastor.
<laughs>
Praise the Lord.
The Lord knows how to work.
<laughs>
<laughs>
The Lord knows His way.
Talaga naman. Amen.
<laughs>
So, very first thing, dumating kami Saturday, the next day, Sunday, minister na kami.
<laughs>
Praise God.
Oh. Hmm.
It's been, what? Yeah, that was 1996, so 30.
26.
Sa inyo po ministry ngayon, na
20, 29 years, yeah.
29 years.
kayo po ang senior pastor, sa karamihan po ng inyong mga miyembro, ano po ang ethnicity ng inyong mga miyembro?
Okay.
Mga Pilipino po ba o mga puti?
Yes. Right now, nung una kaming dumating dito, talagang very Filipino ang culture ng church.
Pure.
But as the years progressed, na-realize ko na karamihan Filipino nga ang ethnicity, pero for all intents and purposes, Amerikano na. Kasi second generation, many of them hindi na nga marunong magsalita ng Tagalog o whatever.
Nahirapan na.
Parang ako no po, parang kami ni Ate Maru, hirap na mag-Tagalog.
You don't know, wala na.
Parang ganun po.
Yeah.
Oh.
Kaya kahit na ako rin. <laughs>
Parang ko nga, ako'y hirap sa Tagalog, pero mas hirap ako sa Ingles.
More.
Pero siyempre yung mga anak ng mga members na
Anyway,
Hindi.
dito na pinanganak at dito na lumaki,
Tama.
Na.
So actually, noon nagpipreach ako, nagtatagalog pa ako noon. Ngayon hindi na.
Kahit nahirap.
Kahit nahirap ako noon.
<laughs>
<laughs> So, ang mindset nila at ang language nila talaga English na talaga.
<laughs>
Na.
I mean, very American na in a sense.
Ano po?
Dito na sila nag-aral, dito na mga kaibigan nila, ganyan.
Luma.
So nag-shift ako na nag-move ako more towards English. Kaya ngayon ang services namin, English lang talaga, mainly. And every now and then, of course, kapag mga seniors, yung mga first generation, siyempre, yun, pwede pa mag-Tagalog and all that.
Oh.
Pero, but the church as a whole, at medyo na, meron na rin kaming mga ibang member na hindi Filipino.
Siyempre. Siyempre.
Yeah, that too.
Oh.
And I'm happy about that. We actually self-identified as a Filipino congregation. But after a few years, we decided, tanggalin na natin yung Filipino kasi we should be reaching out to all anyway.
Totoo yan.
Open.
Totoo yan.
Open. Although, siyempre, dahil Filipino ang pastor nila, di, karamihan Filipino pa rin ang namin.
Siyempre. Siyempre.
Pero meron na rin mga puti, meron right now, meron kaming member from Kenya, and things like that.
Okay.
So medyo nag ano rin, but still the big majority Filipino pa rin.
Siyempre.
Ethnicity, pero yung way of thinking, marami Amerikano na.
Ethnicity. Pero dito na rin.
<laughs> Dito na lumaki.
Aha. Ate Grace, ano po ang bahagi mo sa church ngayon? Ano po ang iyong role? Nabanggit mo po nung nakaraang Sabado na ikaw po ay chaplain.
Yeah.
Magkaugnay po ba yung dalawa? Yung inyong role sa church at yung chaplaincy po?
So yung current role ko ngayon sa church, voluntarily, I am the minister of worship. Akong nagko-coordinate for the worship, putting together the order of worship, working that out and coordinating with people. So, and then I lead in the singing every now and then pag yung director of music eh wala. So, but anyway, yeah, that's more the weekly thing that I do as the minister of worship. And then try to come up with other special times like it's a Good Friday or all the other ways to engage people to get them to worship, whether personal or sa congregation. Tapos yung chaplain naman, that was more my employment in the past, pero I feel like retired na ako ngayon. <laughs> So, but back the being a healthcare chaplain, that was way back 2016. Kasi when we moved here, I felt na yung calling namin was more for the church work. So hindi ko tinuloy yung pastoral care. Parang I felt like I needed to be supportive sa church. And then I worked part-time sa auntie ko.
Mm-hmm.
She had a dental clinic. So I worked with her and I helped her get it running.
Oh.
And then, so part-time ako sa dental office tapos helping sa church. I felt na hindi ako pwedeng mag full-time at that time. Pero na-enjoy ko na masyado dahil pag may mission trip, may short-term mission trip, ang dali kong mag-excuse, ang dali kong umalis, sasama lang.
<laughs> Nga naman.
So sabi ko, "Ay, I'll just keep this job." 19 years din akong tumulong doon sa ano, assistant admin doon sa dental office na yon because it was so easy nga na, aside from nakakatulong sa income, tapos I can take off anytime na may mga mission trip or may mga retreat or church.
Take time off.
So parang the Lord really gave me that work where I can, ang galing, <laughs> when I look back talagang galing.
Mm-hmm.
<laughs> It worked out.
Amen. Amen.
Pero in 2016, parang na fan yung flame when we joined a disaster relief training. And we were there para lang we wanted to learn yung clean up and ano, dahil we wanted to, we were part of the disaster relief ministries of Southern Baptist. But then merong workshop doon na chaplaincy.
Mm-hmm.
Hindi pa ako doon sumali, siya lang sumali. Kasi ako, sabi ko, ay, mas gusto ko doon sa feeding, yung mga ganon, ganon. Kasi siyempre, again, <laughs> it's more in the background.
Oo.
Pero nung yung workshop namin wouldn't start early, sabi, "Oh, doon muna kayo sa ano, you join any other workshop." So in the meantime, I joined that workshop sa chaplaincy. Ayun, na-fan na naman yung flame, for pastoral care, for counseling, ano. Sabi ko, "What have I done? <laughs> All these years, ginive up ko siya."
<laughs>
Pero again, it was timing dahil there was an opening doon sa Kaiser, and then I signed up, and then binuo, tinapos ko na yung clinical pastoral education na hindi ko tinapos <laughs> noon.
Training.
So I finished, I got all the 4 units, and then, ano, long story short, yun, I enjoyed years of working there until nung 2021 nag-end yung program
Mm. Wow.
Because of the <laughs>
because of 2020, they had to cut, yeah,
Because of COVID. Ah.
COVID.
COVID and all. So after that, balik ulit ako. Well, at least I can continue to do pastoral care sa church and all. So.
Very typical yung inyong ginagawa, karamihan sa mga pastor, ano po. Hindi lang mga Pilipino, miski sa ibang lahi, ano po. Yung pastor ang nasa church at si Mrs. ay naglilingkod, pero bilang volunteer. Ang tawag nga ni Ate Maru dyan ay ministry.
<laughs>
Kaya Pagpalain kayo ng Panginoon at maaring free yan as far as sweldo, pero ang inyong gantimpala sa Panginoon ay higit na mas mabuti. May kasabihan nga na pag naglingkod ka sa Panginoon, the reward ay out of this world. Talagang makukuha mo sa kabilang buhay. At sa bahagi naman po ng inyong paglilingkod yan sa Vallejo, ano po ang mga items na dapat namin ipag-pray? Nabalak namin ipag-pray ngayon bago tayo magtapos. Siyempre po may mga hamon. Bago sagutin ni Pastor Keith yan, marami sa mga Pilipino na nasa Pilipinas, ang palagay nila basta nagpastor ka ng mga Pilipino, eh para ka din nasa Pilipinas. Napakalaki po ng pagkakaiba.
Hmm.
Iba ang takbo ng isip, lalo na ng mga kabataan, yung mga pinanganak dito, iba ang lingwahe nila, iba ang kultura nila, mga mukhang Pilipino lang yan, kulay Pilipino yan, pero ang utak niyan ay kanluranin na. Kaya yan ang hamon sa amin na nagpapastor dito, na para ka naglilingkod talaga sa ibang lahi. Ano po? Pero salamat sa Diyos sa mga tinawag ng Panginoon tulad mo, Pastor Keith at Ate Grace, na tinanggap ninyo ang hamon, kailangan, kailangan kayo sa bansang ito, sa mga kanluraning bansa upang mapaglingkuran natin yung mga Pilipino na ang mentalidad nila at ang lingwahe nila, lalo mga kabataan, ay English na. Ano-ano po ang mga bagay na dapat natin ipanalangin, Pastor Keith at Ate Grace?
Well, of course, sa ministry namin dito sa Life Church, as always, there's ups and downs, challenges and victories.
Opo.
And right now, we are excited about what the Lord will do. We have just reignited the move to say, come on, let's reach out some more. And that's maybe something we need to be praying about dito sa Life Church. Medyo nagkaroon ng konting after the pandemic and all that, medyo nagkonting slow down.
Ay, lahat naman tayo, Pastor.
Okay, slow down.
Lahat tayo.
At ngayon, somehow, mahirap pa rin mag-pick up after how many years na?
Mhm.
3, 4 years.
Mm-hmm.
Kailangan pang i-reignite. And that's our prayer, that somehow the members of the church will begin to come back to the place where they really own the ministry and say, this is, of course, it's the Lord's church, but there needs to be a sense then this is our church.
Mhm. Mhm. Hmm.
Amen.
This is something that we need to get involved in because the Lord has put us in this church. So yun, yung fire to be rekindled in a new way.
Mhm. Yung to fight the The temptation for maintenance, yun yung you're happy na, yung we have to fight that. We want to move forward.
Aba, siyempre.
There's more
Opo.
Kasi there's, yun ang tendency, like I think after the COVID, ano, parang yun na eh.
to be done.
Basta maka-maintain lang.
Basta kung,
So we hope ma-hit yun, yung slump
Apa. Amen. Nagkakaroon kasi ng tinatawag na sense of complacency na parang palagay na sila.
Yeah. Okay na.
Tama-tama ito. Hingin natin ang Ate Maru na ipag-pray kayo at pagkatapos niyan yung kanyang laging patalastas na inaabangan ko. Mga kapatid, kayo po'y nakikinig sa ating palatuntunan. Panauhin natin ang Pastor Keith at Ate Grace Hainga. Sila po ay nanunungkulang pastor sa Life Church dito po sa bahagi ng Kanluran ng California, dito po sa Vallejo, California. Narinig po natin ang kanilang patotoo, ang kanilang kahilingan sa panalangin. Mga kapatid at manonood, sama-sama tayong dumalangin para sa Hainga family. Papangon natin ang Ate Maru at iba pang patalastas. Sige po, tayo manalangin.
Manalangin. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ikaw po ay buhay na Diyos na pinaglilingkuran namin at ikaw ay kumikilos araw-araw, minuto-minuto sa aming buhay, Panginoon. Maraming salamat po sa kay Pastor Keith and then si Grace, Sister Grace, sa kanilang partnership in the ministry, Panginoon. Napakaganda because they support each other at both of them, Panginoon, ay ginagamit ninyo sa inside the church and even outside the church. Oh God, I just pray, Panginoon, na patuloy mo silang palakasin at bigyan pa ng maraming pagkakataon na mapaglingkuran kayo, Panginoon. At buhayin mo araw-araw ang kanilang pag-ibig sa iyo at ang dedication nila, Panginoon. Maraming salamat sa kanilang buhay na marami po ay nakatanggap sa Panginoon at nabuhay din ang kanilang pananampalataya dahil sa kanilang ministry. Ikaw lang, Lord, ang nagbigay ng katalinuhan sa mag-asawang ito, Panginoon. Patuloy mo sila na i-inspire, Panginoon, sa kanilang calling sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat po at we pray na ayusin niyo rin po ang sa simbahan and every program na mayroon sila po ay Dinadalangin namin na kayo po ang manguna. Ganon din, Panginoon, mag-fire sa maraming church members na sila din po ay mag-dedicate ng kanilang buhay sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord, sa iyong nagawa sa kanilang ministry, sa kanilang buhay, at maraming salamat din sa iyo pang gagawin sa kanila through them, Panginoon. So maraming salamat, Panginoon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. <clears throat>
So, kayo po mga kaibigan, kung first time niyo po nakinig sa atin o nag-join sa atin ang ating programang We Can Do It, ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS Radio TV. At ganoon din sa ating mga kasimanwa dira sa Koronadal, South Cotabato, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. So muli, salamat sa Panginoon sa isang opportunity ito sa ating programa. Ako ay excited every Saturday dito sa ating program. Pero kami po ay pansamantalang magpapaalam muna tayong oras.
Amen. <laughs>
<laughs> Ito po ang inyong kaibigan at say ate-ate sa yung programang We Can Do It, Ate Maru Cepeda Javier.
At Dave Marcelo po, kinakatawa ko na rin si Pastor Keith Hainga at ang ating kapatid na Grace Paraguas Hainga. Nagpapasalamat sa inyong pakikinig. At hindi lamang si Pastor Keith at si Ate Grace, tandaan natin anuman ang ating hamon sa buhay. Pagkasama natin ng Panginoon, sabay-sabay tayo Pastor Keith, Ate Grace at Ate Maru, anuman ang sitwasyon sa buhay, kakayanin natin sapagkat through the Lord's help, we can do it!
We can do it! <laughs>
Woohoo! Maraming maraming salamat po. We'll see you again next week. Goodbye for now and take care.
Amen.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.